Hi everyone! Good morning beautiful people! Today, nandito tayo sa unang kulungan namin. Uh, and this is Rona once again, of course. Kasi uh, this is my video, so ako si Rona. <laughs> Sabay ganun ano. Hindi, nandito tayo sa pangalawang, ay una, una na kulungan namin kasi iwawalis ko lang yung mga dahon na nahulog kasi darating ngayon yung panibagong alagain namin. So, na-sanitize na rin ito the other day pero iwawalis ko lang. And para malinisan lang siya ng konti, and dito namin ilalagay ulit yung pangatlong batch ng aming aalagain na mga piggies. So, magwawalis muna tayo guys, and pasensya pag sa mga noise kasi andito tayo sa farm, so you expect na may mga aso na kumakahol-kahol. And of course, gagamit pala ako ng mahiwaga kong walis, ang Rona na witch. <laughs> Ito muna yung gagamitin ko kasi hindi pwede yung mahaba kasi masakit pa yung sa siko ko. Hindi pa siya yung fully recovered. So, ganito muna yung gagamitin ko na walis at nandito ako sa loob ng aming kulungan. And ito pala is yung pangdikit ng pala ng langaw. Kasi pag ano maraming langaw dito, may mga dumidikit na mga insekto. Kaya naglalagay kami ng ganito sa may kulungan. And ito naman is yung mos- mosquito trap na nakasaksak sa kuryente. Iniilaw namin yan paggabi. Ginagamit namin yan paggabi. So magwawalis muna ako for now and you watch it. And yeah, I'm done. Ganun lang po kadali kasi winalis ko lang yung mga damo, ay mga dahon na nahulog na tag isa-isa. And thank you! Thanks guys for watching and see you again on my next video. Bye everyone! Have a wonderful day!